Hi guys, magandang tanghali po guys. 1:26 ng hapon. Ayan, magluluto ako guys ng ano, ginisang ito, sitaw. Yan guys, ano lang dito guys, 20 pesos lang binili ko sa palengke guys. Ano na siya? Ayan, ganyan na siya, gayat na siya. Kasi pag bibili ka ng 20, yung bibili ka talaga yung sitaw talaga na ano, tapos ikaw magayat. Mas kunti dito ang 20, siguro ganyan lang ang 20. O, di ba? So ito gayat na, nakita ko naman si ate naggagayat doon. Malinis naman siya, kaya yan. Yung suki ko yun guys sa Ampalaya. Yan. To, wala kasi siyang ano, sana bibilhin ko yung pangpakbet. Wala. Ito na lang sitaw. Tapos igigisa ko siya guys sa sibuyas at bawang. Tapos yung aking ihahalo. Ito pa rin guys, giniling, ready to use. Yan. So masarap kasi ito guys. Mas mura to kaysa ano, kung bibili ka ng giniling sa palengke. Ayan to. So, samahan nyo ako guys. Magluluto ako ng ulam hanggang mamayang gabi na namin to guys. Ayan guys, maggisa na tayo guys. Mantika, mantika. Yan. So, tapos, ng mantika, gisa na natin ang ating, mahina yung apoy. Ayan. Igisa na natin ang sibuyas at bawang. Mainit na siya. Sobrang tahimik dito guys. Ayan, may marinig akong tugtog sa kapitbahay dito. Sa loob dito ng ano namin. Ayan, so simpleng ulam. Ito kasi namin guys, ano, gulay. Mas ano kami sa gulay. Kasi yung mga nakaraan, lagi kami nag-iihaw ng ano, ihaw kami ng yung tenga ng baboy, ganyan. Eh, gusto naman ng ano, gulay naman ngayon. Sunod-sunod naman kami gulay. Ayan. So, wait. Lagay na natin yung ano guys, giniling. So, marami naman siya laman nito guys. So guys, ang ano ko, gastos ko dito 47 pesos. O, di ba? Katipid guys. May ulam ka na ng tanghalian at hapunan. 47 kasi 20 yung sitaw. Tapos itong ganito guys na ano, 27.
150 guys. 150 grams. So parang ano siya. Hindi siya 1/4. Wala pa siyang 1/4. 150. Mas masarap ko siya guys kasi timplado. Haluin natin ng maigi. Haluin natin guys ng maayos. Takpan muna natin siya ng ano. Lutuin muna natin siya 3 minutes. Yan. So, ganda na yung ano ko, pantakip ko guys. Oh. <laughs> May ano na siya. May ito na, may hawak ka na. After 3 minutes guys, ito na. Gusto ko talaga yung ano siya guys, yung malutong-luto. Ayan. Tapos, ilagay na natin ang ating sitaw. Ayan, sitaw. Hindi ko siya, ano guys, yung iba kasi mag-adobo ng sitaw may sabaw. So, kasi hindi ko to sasabawan. Yung magsabaw sa kanya, yung ano, lalagyan ko lang siya ng toyo. So, timplahan natin siya guys ng toyo. Toyo. Parang ano. Tapos haluin ko lang siya guys. Ayan, toyo lang siya nilagay ko. May toyo na yes. Lagyan ko siya ng aji guys. Yan yung timpla ko guys. Simple as that. Ayan. Kunting aji. Ganda din to guys. Half cook lang. So, adobong sitaw. Takpan natin guys ng 5 minutes. 5 minutes guys. So guys, after 5 minutes guys, ito na. Yan ang ating sitaw. Nagsabaw siya guys. Lagay ko siya ng ano. Toyo lang lagay ko siguro sa sitaw kasi binabad ko siya sa tubig. Yan guys. Okay lang yan, may konting sabaw. Pero hindi ko siya nilagyan ng tubig. Ayan, ang daming ano, daming giniling. Ayan, okay na to siya guys kasi ayan. Malambot na, tinikman ko naman siya. Malambot na. Sarap.
Guys, thanks for watching, guys. Ulam namin hapunan iyan. Thank you so much.